Wikang Filipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa ni Patrocinio Villafuerte. Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may palawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matuwid, maging ito'y ng bunga ng tuwa, ha ha ha, ng lungkot, ng galit, sila-sila ay nagtatagpo, kayo-kayo nagpapagka. Isang diwa ang magpaksa, isang wika ang ginamit. Wikang Pilipino, wikang maka-Diyos, makabayan, makatao, wikang nalago sa isipan makabansa, wikang nanunuot sa damdaming makalupa, at isang dila, maraming raming raming, sa samang-samang tinig, bumubulong, bumubulong, sumasatsat, sumasatsat, humiyaw ng nanay, hinihini kalayaan, kakaluan, kalayaan, kakaluan. Bata, matanda, professional at di professional, manggagawa, kawani, guro, mamamalakal, mangingisda, magbubukid, pari, madre, iskolar, sundalo, pulis, driver, estudyante, standby, lahat-lahat na sa samang-samang tinig, sa samang-samang lakas, magkakaisa, magkasama, magkasama, at kaisa. Ang bagong bayani, ang bagong republika. Parang isang panalang, parang isang panaginip, kaysa isang palay, ang bagong isang sagri. Sa dakong silangan, doon sa silangan, ang sikat ng araw, sumilip, sumikat, umili. Sari-sari mukha, makabudok, makapatid,
Magkakabalat.
Makabalat, makabudok, at kapatid. Lakas ng tao, lakas ng bayan, lakas ng daigdig, lakas ng tao, lakas ng bayan, lakas ng daigdig.